Magandang araw mga ka-Aerial Defense, may ibabahagi na naman ako sa inyo. Dahil ngayong araw na ito ay may pag-uusapan tayo tungkol sa ating depensa. PCG inakyat ang isang barko na puro Chinese. Pero bago tayo magpatuloy, huwag mo muna kalimutan mag-like, share and subscribe. Mag-comment ka na rin kung taga saan ka para alam namin kung saan umaabot ang aming video. Inaresto ng mga autoridad ang limang Chinese national at isang Chinese-Filipino translator na hinihinalang illegal na sumakay sa isang dredging ship. Hinalughog ng Philippine Coast Guard ang bawat sulok ng motor vessel na Sangko Uno at nagtalaga rin ng K9 unit upang masiguro na walang illegal na droga sa loob ng barko. Nadiskubre na mayroong anim na nagtatagong pasahero sa loob ng MV Sangko Uno. Dahil dito ay hinarang ng PCG ang dredging ship na patungo sana sa Mindoro matapos mapag-alaman na may mga undeclared passenger ito sa manifesto. Obligado kasi ang bawat passenger vessel na ideklara ang lahat ng pasahero nito sa Master's Declaration of Safe Departure o MDSD. Nagsagawa ng body search ang mga autoridad at pinosesan ng limang Chinese at ang kanilang Chinese-Filipino translator. Sa inisyal na investigasyon, tourist visas lang ang hawak ng mga naarestong Chinese. Inaalam na rin ng PCG ang posibleng pananagutan ng kapitan at iba pang opisyal ng barko, maging ng pamunuan nito. Ayon naman sa kapitan ng barko, sinabihan siya ng pamunuan nito na tutulungan sila ng mga lalaking Chinese sa kanilang operasyon. Dadalhin ang limang Chinese at Chinese-Filipino translator sa PCG Detention Facility sa Taguig.
Bali sa Coast Guard policy kasi meron tayong pre-departure inspection, no? Lahat ng lumalayag ng mga barko bago natin payagan, eh, i-inspectin natin. Pupunta talaga tayo, magbo-board sa mga barko, i-check yung mga documents, yung mga crew, mga cargo. Ngayon, nung etong kapitan naman, may binibigay na MDSD ang tawag doon, yung Master's Declaration of Safe Departure. Doon nilalagay yung mga manifesto kung ano yung mga karga nila, mga crew nila. Ngayon, may information din na tayo na natanggap na mali yung nilagay nila. So, nung pag-board namin, observing our usual protocol, natuklasan namin na may anim na Chinese nationals. One including the Filipino-Chinese na yung translator nila na hindi nakalagay sa manifesto.
Ano daw po yung ginagawa nitong Chinese nationals na to dito sa barko?
Well, accordingly sa translator nila is tinuturuan yung mga Filipino crew kung paano mag-operate ng equipment. But then again, hindi pa rin sila dineclare na andun sila sa barko. At ang hawak nilang visa is a tourist visa.
Mhm. Okay. Kailan po ito, Captain?
Kagabi po, no, binoard namin papaalis na po sana going to Mindoro for their dredging operations.
Mm. Mhm.
And yung operator po nung barko, Captain, ano po yung naging pahayag nila regarding po sa pagpasok nitong mga Chinese?
Kokontakin pa rin po natin kasama sa proseso natin, no, at alamin natin kung ano rin yung pananagutan nila.
And ngayon po, dumating na po sila dito sa PCG headquarters. Ano po yung mga next steps po na mangyayari?
Well, ma'am, i-turn over po natin sila sa IDMS. Yun yung nagpa-process ng mga cases for filing of criminal charges. On my part, as station commander ng Manila, magpa-file din ako ng administrative cases against the vessel, the master, and yung may-ari po.
Captain, can we elaborate more po? Ano po yung particularly task na ginagawa nila doon sa barko?
Sa ngayon, ongoing pa po kasi yung investigation natin. Malalaman din po natin lahat yan. At sa ngayon, ang sabi lang kasi nila, tinuturuan nila paano gamitin yung equipment sa vessel.
And any information, details po na dapat pong maipahayag po sa publiko?
Well, yung Coast Guard kasi, very strict kami sa ensuring yung safety at security ng mga tao at barko natin na naglalayag. So every time na may mga departure, lahat ini-inspect po namin, especially sa mga ongoing activities dito sa atin, may mga reclamation, may dredging. So dapat stricto po talaga ang Station Manila ng Coast Guard. Lalo na po, andito po ang kapitan ng barko, niroronda po talaga nila ang karagatan natin.
And kay ngayon po, since andito na po sila, itong mga Chinese national, nakipag-ugnayan na po ba tayo sa DFA, sa Chinese Embassy? Ano pong mangyayari?
Actually, base sa direktiba ng ating komandante, no, yun nga, sinabi ng ating kasamahan, si Commander ng Station Manila, na chine-check yung lahat yung mga departing and arrival na mga barko na dumadating sa ating dito sa ating pier, specifically dito sa Manila. So sa ngayon, ang isa sa mga gagawin, isa sa mga proseso na gagawin natin, una ay imbestigahan muna natin kung ano ba talaga mga violation. But on the coordination with other agency, as of last night, nag-coordinate na yung CGS Manila with concerned agency regarding the presence of this alleged undeclared foreign nationals. So sa amin, sa barko, ang usual na ano namin, because we usually, we regularly conducting patrol, especially in Manila Bay, because of the series of report that there are foreign individual who are engaged in sa trabaho, sa onboard sa mga dredger na barko na nandito sa Manila Bay. So ang ano namin bilang kasunod sa Direktiba ng ating komandante, si Admiral Ronnie Gil Gavan, regular natin kinakandak yung patrolya. So yun nga, na may na-receive nga kami report na may ganyang presence na undeclared foreign nationals. That's why we immediately conduct the operation.
At gano'n na po sila katagal? Matagal na po ba sila doon, nandun po sa barko?
Well, upon initial investigation, 2 days pa lang daw po sila doon. But then again, wala dapat silang business doon kung hindi sila part ng crew.
Okay. Any pahayag pa po that you would like to leave the public?
Basta po ang Coast Guard nyo po is ano, rest assured po na ang Coast Guard nyo andito po sa kapaligiran, nagbabantay 24/7 sa ating dagat at to ensure the safety and security ng maritime environment natin.
And
Sa ano bilang isang commanding officer ng isang barko, trabaho po namin na i-ensure, sabi nga ng ating kasamahan, na i-ensure yung safety and security, especially ng public, particularly yung presence nga ng mga alleged foreign nationals na engaged in the other business activity like they are employed in dredging activity in Manila Bay. That's why we regularly conduct the patrol operation with the guidance and directive of our commandant.
one last question po sa inyo, Kapitan, Captain. Ano po yung posibleng mangyari sakaling mapatunayan po na may nilabag po sila?
Siguro kung sa criminal side, kung meron talagang sa criminal aspect, kung along the way, kung ma-find out natin or based sa ating investigation, makita natin na may basehan na may ibang activity sila na ginagawa, definitely we will file case against them. Then on the administrative side, sa ngayon, ongoing yung investigation na
Ano pong kaso yung posible?
yung kaso we will determine upon during the formal investigation.
And kay Captain po ulit. Captain, pwede pa mention na lang po kung ano yung pangalan nung barko na sakay po nila nun?
Opo, ito po ay yung Sangko Uno, dredger vessel po to.
Opo.
Ginagamit po to sa pagkuha ng buhangin sa Mindoro.
Ano po itong MV Boracay? Ito lang po yung ginamit.
Ay, ito po yung Coast Guard vessel. Siya po ang kapitan.
Coast Guard. Ah, okay. So ito po yung ginamit para dalhin po sila dito.
Opo, yan ang ginamit sa operations po.
Nasaan na sa operation po? Nasaan na po ngayon yung Sangko Uno?
Ay, andun po sa Navotas Anchorage area, binabantayan po na po ng mga
Para sa mas madaming update tungkol sa ating depensa, paki-follow at like muna ng aming page na nasa description na ang link. Huwag mo na rin kalimutan mag-like, share and subscribe. Pindutin mo na rin ang bell para updated kayo sa aking mga bagong video. Maraming salamat po.